Oh, di ba? Meron na. Hello guys, welcome ulit sa panibagong video natin. So ngayong araw maghahanap tayo ng gulayin. Alam nyo naman dito sa bundok pagka walang ulam, gala-gala lang kung sa mga tanim mo. Sigurado makakahanap ka dyan ng uulamin. Bago tayo magpatuloy, maraming maraming salamat nga pala sa mga bago kong subscriber. Thank you po sa inyo. Salamat sa pag-subscribe. Sana po ay hindi kayo magsawa at panoorin nyo ang aking mga video. Thank you guys. You know. Okay. Okay, ingredients. Tapos banda rito, meron ako nakitang kabute. Sinuswerte tayo ngayong araw. You know. Kaya lang maliliit pa. Bago pa lang sumisibol. Try natin sa kabila. Yun. Meron dito. You know. Alright. Meron tayo pansahog. Ito pa isa. Dalawa. Tapos meron pa dito. Buenas. Ito. Pagka sinuswerte ka nga naman. Tatlo. Tingin pa tayo sa may baba. Yun, meron pa isa. Meron pang isa. Swerte. Oh, di ba? Meron na. Konting hugas lang. Pwede na yan. Uy. Ito pa, meron maliit. Sama na natin itong maliit. Alright. Alright guys, nakuha natin gulayin. Kabute, puso ng saging, tsaka luya. Ayos na.
Ayun bali guys, ito nakuha natin gulayin ngayong araw. Ayun o, luya, puso ng saging, tsaka meron pa tayong kabute. Bali ito yung lulutuin namin ngayon, kabute. Tsaka itong mga pugahan. Itong pugahan si Papa ang kumuha nito kanina. Hindi na natin na-videohan. Siyempre sasahugan lang natin ng dilis. Dilis, tsaka gagataan natin. May pre pa na luya.
Ito niya lokal.
Ito na yung lulutuin naming ulam. May kabute, kaunting sitaw, dilis, sibuyas, bawang, luya. Itong puso hindi natin sasama. Marami na eh, baka hindi namin maubos. Tapos yung pugahan na yun, pinakuluan mo na. Makatikas yan eh, pag hindi pinakuluan. Malapit na, babawasan na lang ng tubig tsaka ilalagay na yung mga ingredients.
Patutuyuin ito. Kay para pag katuyo, gataan. So, oo, para bukas.
Panibagong gulay ulit. <laughs> Lagay na natin yung mga dilis para kabute, konting sitaw, sibuyas, bawang, tsaka luya, tsaka asin, pampalasa. Pa natin.
May biyaw, kira ako ko dyan. Tumigil na. Pinama.
Kain na, luto na yung ulam. <laughs> Ito, ginataang pugahan.